Hi guys. Ito tayo ng ano, manok. Tapos lagyan natin ng bunga ng malunggay. Ito guys to. Ayan. Ayan. Ayan yung bunga ng malunggay. Lagyan natin. daloy, Lalo natin. halo-halo. Meron pa. Dagdag natin. Ayan. Masarap ito guys. Ulam namin sa ano. Tanghalian. Yung sahog yan. Um, isawag nyo to chili powder korean kotine, coriander powder paste ginger garlic Seta tomato saka unyo saka turmeric ayan, asin ayan guys ini ba Nagyan natin ng ruby guys. Ayan. Ayan. May atagdagan natin. Ayan lang guys. Share ko lang. Salamat.